Sakob.
Hmm, tara, kain po tayo. Oh, si Miss Kabir.
Paano yan?
Oh, yan mga kurisan. Ito po ang pinanaan ko. Shoutout po kay Jumir Junes. Ito lang ang nahuli ko ngayon, Jumir Junes. Kaya wala, kaunti lang, hindi ko nabigyan yung sa pana mo. Oh, ito lang yung nahuli. Pasensya na. Mga kurisan. Oh. At saka ito yung pinaksiw na angol. At saka mga pilsitan. Thank you Lord, thank you Jesus sa biyaya ng Panginoon at ng dagat. Tara po, kain tayo. Oh. Luwi-luwi lang ang hungit, saday lang, kay mabukog ka. Sabaw. Ito yung sausawan. Sili na may patis. Mga inan angol. Sabi sa ito di Punto Melando, mga angol-angol. Para nga sa dagat, automatic ang imo sa roda. Hindi ka na mabakal, libre pa. Shout out po pala nga sa mga followers ko at saka sa mga subscriber. Maraming maraming salamat po sa inyo, suporta. At sa mga nag-like and share ng video ko. Thank you po sa inyo. Dito lang lagi ang video, hindi sa panghuli at hindi naman pwede ang cellphone idala. Hindi natin ma-video sa aktual na pagpana. Wala pa tayong gamit ng GoPro. Maraming maraming salamat ulit sa inyong mga subscriber at followers at sa mga viewers. Thank you po.